Okay, we're live. Kamusta po sa so, mga followers ko? Uh, gusto ko lang kayo batiin ngayong araw na to, October 3. Uh, kung mapapansin nyo, medyo gumaganda na po yung pakiramdam natin. Salamat po sa prayers nyo. Bigay tayo ng health update. Bukod lang sa walang buhok, pero kung titignan niya, parang naging normal na yung kulay ko. Kahapon, galing lang ako sa check-up sa doktor ko dito yung Singapore doctor si Dr. Ang Peng Tian. Nagulat siya na normal na yung test ko lahat. Eh. Yung kidneys ko normal na, liver ko normal na, wala nang paninilaw, wala na lahat, wala na natitirang problema. Tapos sabi nga niya maybe in uh, one week uulitin na yung PET scan buong katawan para makita kung Uh, lumiit, gaano kaliit, o ano nangyari dun sa bukol para malaman natin. Pero kung makikita nyo, gumanda na yung kulay natin. Gumanda na yung kulay natin. May hingal pa rin tayo, syempre. Kasi nung una, nag naman tayo ng manas na manas. Eh. ba? Diba? Pero ngayon, I'm feeling better. Kagabi, nakatulog ako for the first time. Mga 8 hours of sleep. So, yun ang pinakamaganda. Tsaka ngayon, kaya ko na kumain ng marami. Kaya ko na, kaya ko na kumain ng ampalaya, kangkong, pero kailangan ko karne. Ang turo pala, pag cancer patients pala, hindi nyo dapat din na diet. Mali palang gawa natin. Pag may cancer na, bigay mo na lahat ng taba na gusto niya taba, baboy, lechon, kahit ano, basta kumain lang siya na kumain. Kasi may kalaban na siyang bukol eh. May cancer na siyang kalaban eh. So, dapat po ganoon. So, basically, salamat po. Salamat sa mga prayers nyo. Mukhang very, very effective. at uh, tingnan natin kung magtutuloy. So, yan ang unang miracle na hihingiin natin na sana uh, hindi lang naman ako ang gagaling. Gusto ko lahat tayo sabay-sabay maraming may cancer sa atin, di ba? Maraming may cancer, baka hindi nila alam. Maraming meron mga malulubhang sakit, di ba? So, yun po ang unang reason. Mukhang gumaganda pa karamdam. Ano? Para normal na, eh. hindi nyo nahalata. Eh. Hindi na siya halatang may sakit, eh. di ba? Nakita nyo naman yung mukha na may sakit. Oh. Kahit pakita ko pa leeg ko sa inyo. Oh, hindi na halata. Wala nang galit, eh. You know? nakita mo naman nung una hanggang, hanggang halos hanggang ulo yung humihilab sa akin. Eh. Saka dati hindi ka talaga makakain. Ngayon malakas na. So, iba talaga mukhang miracle kasi sobra hirap daw kalaban tong sarcoma. Sarcoma daw mahirap talaga. So, that's one. And second, baka magulat kayo, in-inform ko naman kayo. ah uh, mag file po kami ni Doc Lisa for Senator May 2025 para paggaling natin. Ang tapos ng treatment ko kasi November. So by December, dapat nasa Pilipinas na ako. By December, first week, second week, bago mag-Christmas, sa Pilipinas na tayo. Tuloy-tuloy na tayo sa Pilipinas. So, by that time, matagal pa naman yung campaign period. Eh. Matagal pa naman. diba? So, by that time, hopefully, malakas na tayo at makakatulong na tayo sa tao. di ba? Bakit pa? Ayan, tinatanong, Dok, may sakit ka na nga ng cancer. Bakit ka pa kailangan tumakbo at tumulong sa tao na yan ang gusto mo? Hindi ba pwedeng mag- Mag-abroad ka na lang. Number one, magsaya-saya ka na lang. Sasabihin nila, pag ako may kanser, mag-abroad na lang ako o mag -e enjoy na lang ako ng buhay, sasamahan ko na lang yung asawa, anak ko, pwede naman yun. Kung yun po ang gusto ninyo. Okay? Para sa inyo, kung yun ang gusto niyo, gano'n na lang, enjoy na lang. Tama naman yun. Wala naman nagpipigil sa inyo eh. ba? Diba? Kaya huwag niyo ako pipigilin. Huwag niyo ako pipigilin. Iba kasi ang gusto ko. Kung maiksi, mahaba, kung bibigyan ako ng Diyos ng isang buwan, isang taon, malay mo, sampun taon, malay mo, bigyan pa ako ni God ng 20 years. di ba? Diba? Baka pag naayos to. Actually, ang dami naayos sa akin. na Kahit yung mga ibang sakit ko, yung mga varicose ko, nawala eh. Yung varicose ko, yung mga manas ko, lahat nawala eh. So, parang siya, siya pala talagang sus, gumugulo sa buong katawan ko. So, So, wag, wag, niyo po akong pigilan kasi hindi naman para sa akin to, para sa inyo to. Okay? Sanay na sanay na kayo sa mga corrupt na politiko eh. T try naman tayo ng matino. Eh, try it once, 'di ba? Try niyo once. Sabihin, mahina si dok Pa, paano niyo mahina? Utak niyo na siguro nahihinaan. My god. <laughs> hindi ka naman pwede banat ng banat na hindi nag-iisip, 'di ba? Hindi ka naman pwede, banner dito, banat dyan, banat dyan. Kita mo nga ngayon, yung mga senador at congressman, walang bumabanat eh. Halos walang bumabanat, di ba? Tama, mali, wala nang bumabanat eh. Pero, ang gagawin natin, sa takbo natin, ang pinakakakaiba natin, explain ko po sa inyo, ay wala tayong campaign funds. Mula umpisa, hindi ako tumatanggap, may maliit na pera ni piso kahit kanino. Bakit? Oras na tumanggap ka. Senado. Senado is ang funding ng Senado. Minimum. 100 million, 300 million, 500 million, 1 billion or more. Yan ang minimum budget. Minimum budget. Tayo wala tayong gagamitin ganung budget. Baka 500,000 lang. Kasi pag tinanggap mo yung 5 million, 10 million, sigurado may kapalit yun. 100% maniwala ka, may kapalit yun. At pagdating doon, magugulat na lang kayo sa mga, mga decision ng senador nyo. Tama naman majority decision niya, pero syempre, eh, pag yung decision para doon sa nagbigay sa kanya ng pera, ay eh, medyo papapuran niya yun. Kasi nagbigay sa kanya ng pera para manalo siya. Eh. Tayo, ayoko yun. Gusto ko manalo, walang campaign funds. Hayaan mo na sabihin na tanga ka, tanga ka. Eh gusto ko malinis eh. Gusto ko honest eh. Kung gusto nyo, kung gusto nyo ng dishonest, gusto nyo loko, gusto nyo scamming, buhay nyo yun. Konsensya nyo yun. Problema nyo yun kay San Pedro, hindi ko problema yun, di ba? Eh gusto ko gawing malinis eh. Di ba? So hindi tayo tatanggap kahit kanino. Any of the tycoons, any pag hindi ako tumanggap at nanalo tayo, magagawa natin pinakamaganda sa Pilipinas. Kasi masasabi mo yung tama eh. Wala ka nang wala i-favor eh. Wala kang utang eh. Walang may hawak ng ulo mo eh. 'Di ba? Walang may hawak ng ulo mo. Kaya nahihirapan yung mga kandidato, gagastos sila ng 200 million, 500 million tapos o oh, papaano yung papaano ang bawi, 'di ba? papano babawi? Dadaan na sa matamis na salita. Kaya kung gusto nyo makita, may corruption o wala, tingnan nyo nasaan yung campaign funds nila. Nandun yung, nandun yung sikreto. Okay? Ako, hindi tayo gagamit doon. Basta tulong lang. Pag nakaupo tayo, siyempre yung health natin, bulok naman. Alam mo naman, naman gano'ng kabulok ang healthcare ng Pilipinas. Doon nga, bulok na eh. Pagdating ko dito ngayon sa Singapore, mas bulok pa talaga. Wala na. Milya-milya na. At hindi lang healthcare ng mahihirap aayusin ko. Healthcare na mayaman, ayusin din natin. Kahit ikaw ay mayaman na mayaman, basta sa Pilipinas ka, late na late pa rin tayo. Kulang tayo sa equipment, sa gamit, sa gamot. Yung, yung mga gamot na ini-inject sa akin, wala sa Pilipinas lahat. Kaya sinabi ko, pag sa Pilipinas, patay na ako talaga lahat ng gamot na ini-inject sa atin, hindi lahat pala, karamihan. Karamihan, meron talaga mga malalakas na ini-inject sa akin, mga targeted cell therapy at iba pa. Dito, available. Sa atin, hindi available. So, yun lang po yung dahilan. Diba? Uh, eh, ba? sa Sasabihin, ah... Eh, bakit pa siya tatakbo? Mag-relax siya tulad ko. Diba? Diyan mo nakuha yung sakit mo. Ba't mo sinabi nagkasakit ka dahil sa stress? Tunay naman eh. Tunay naman eh. Bashing, stress. Pwede magdulot ng sakit. Kaya sinabi ko rin nga sa inyo, 'wag mag-bash ng ibang tao. Kaya ako rin sinabi 'yon bilang tulong sa mga kabataan. Teenager, 20s, 'di ba, may mental health problem, ang dami nagsu-suicide, 'di ba? Stress sila. Kaya pinasabi ko, ang stress hindi lang nagkakos ng mental health problem, pwede magkos ng cancer at ibang sakit para matulungan sila. Mahighlight nga yung issue ng bashing in social media at nasasaktan yung kabataan natin. Tulong ko nga yun sa inyo. Eh. Kaya ko nga sinabi para makita ng ibang tao. Okay? That's my second level, deeper level reason for saying that. Pero, tunay din naman yon Okay? So, yun lang po. Konting updates lang. Maraming salamat po. Salamat sa lahat ng prayers. Hindi pa tayo 100%. Di ba? Second chemo pa lang ako. Pero, nakikita nyo, medyo umaano. Timbang ko na lang mababa. I'm only 145 pounds eh. Kailangan ko daw mag-muscle talaga. Lahat daw ng karne, baboy, ano man, meat. Basta any meat. Kailangan tapang palakas. Thank you, thank you. Salamat po, salamat po. Basta ako talaga 100% hindi korap. Pagdating doon, makikita nyo nila. Kung gusto, mo, kung gusto nyo ngayon ako mag -tak, tak mag, mag uh, dadak -tak, hindi ko gagawin. Kahit tingnan nyo yung mga senador, meron bang tumitira ngayon? Takot naman sila lahat, ah. Quiet din sila lahat, eh. Titira lang yan pag malapit na yung eleksyon, di ba? Oo. Bakit ako magpapauto? Pag tumira ka ngayon, di patay ka na ngayon. Maganda hindi nila alam yung iniisip mo. Di ba? Maganda hindi nila alam yung iniisip mo. Pero kayo, alam nyo naman iniisip ko. Alam nyo naman iniisip ko, eh. Iniisip ko nga kayo, eh. Ganun nga, kasimple, eh sabi ko nga, nung malala ako bago ako mamatay, sasabihin ko, eh ngayon mukhang hindi ako mamatay. Kaya huwag niyo sabihin terminally ill ako. Walang terminally ill. Ang cancer ngayon, nagagamot. Isa pa pala, ang dami ko nakakausap dito ng mga nurse sa Singapore. Pare-pareho sabi ng mga Filipino nurses sa Singapore sa akin. Sabi niya, Dok, pag sa Pilipinas, very hard ang kaso mo. Parang very hard case ka. Pagdating mo sa Singapore, easy case ka lang. Yung super hirap sa atin, pagdating dito, ah, kaya natin na yusin yan. ba? Diba? So, ibig sabihin, ganun sila ka high-end. Pag sa atin, give up na, wala namang gawa. Dito, kaya paggawa ng paraan. Oh, I'm not bashing anyone kasi yun talaga reality eh. We have to accept. Dapat tanggapin natin may problema sa health system natin. May problema na yung nurses natin. Dalawang taon lang nananatili sa Pilipinas. Walang sweldo, walang gamit. Alam niyo naman ang source niyan eh. Siyempre, ako na ng politiko 30-40%. Yun lang naman. It's still corruption on and off. Kasi you keep on voting corrupt politician. Paano gagawin natin? Di ba? Ako na nga, nagpapakamatay na nga para sa inyo. Ayaw nyo pa rin. Di wala akong magagawa. Ako ayaw yun, di relax lang ulit ako. Di ba? Not my choice. It's your choice. Salamat po. God bless po. Ingat po palagi. Sana laging malakas. Okay? May good days, may bad days. Pero parami ng parami dapat ang good days natin. Salamat po.